Pwede kang dumaretso doon, yung labas mo doon sa may mill, malapit sa may mill, sa pagkalabas ng tawid ng riles.
Ay, doon na. Oo.
Doon.
Oo.
Kasi yung mga daan nila dito, square-square lang yan eh. Hindi diretsuhan lang yan, tagusan lang. Itong suot ko, pinabili pa namin sa Pinas ko eh, may padding ko sa puwet eh.
Oo. Maganda. Saan may padding din, hindi ko lang sinuot. Pag una yung una, pag yung una akong nagra-ride ulit, doon ako naninibago, eh. Talagang kailangan ko ng padding eh, masakit sa buwet eh. Pero pag yung mga pangalawa, pangatlo, wala na. Sanay na. Ah, dyan tayo lalabas.
Tapos yung isa, sumunod na kanto, labas mo dun sa may sementeryo, di ba? May sementeryo dyan.
Ah, doon kuya, oo.
O, yan.
Oo.
O, pa, green. Yung green pala. Pag dumaretso mo pa, yung kasi green. Labas dito sa sementeryo ng ganda.
Ang ganda oh.
Ano na yan? Sobrado tabo.
Sa kaya dadaan yan? Dito siguro.
Dito, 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 dito. Yan, kali na.
Natigil muna tayo dito.
Hindi na tayo, sobrang kalipad.
Naglaro muna tayo ng drone. eleven, twelve minutes pa lang tayo gawin ko. Ah, twelve minutes nag-start pala dito sa drone. twelve minutes pa lang.
Patingin sa mga gunggong.
Hmm.
Ay, ayan yung mga gunggong eh.
Sasakot, itat itatag ko kay Kuya ano, kay Kuya Ariel. <laughs> Tang nagbike talaga yung dalawa.
Ayan mo. Diction Bell tayo. Diction Bell kami nakarating kuya. Malayo-layo din.
<laughs>
<laughs> Ay putik, liliko ang puta.
Naku, liligaw.
Namatay tayo dyan.
Dapat doon tayo sa kabila. Wow na wow. <laughs> Yan lang. Arya.
Shoutout ko na agad si Kuya Ariel.
Mag-bike, wag ka na mag-bike, mag-bike, mag-bike ka pala.
<laughs> Malapit nang mag-birthday boy. <laughs>
Tama yan. Tayo, malayo na doon. Ah, uh, yun, ah.
Kuwago yata yun, no?
Oh, bago nga.
Ang percent ba? thirty-nine. Mga twenty-five. Square square nga lang nga pala ang daan dito. Tamo, diretso din doon sa kabila.
Oh, ganito yung kanina.
Chat mo kay Kaluwi. Kaluwi.
Tonto ayon. Message ko sa kanya.
Battery level is low. Aircraft will return to the home point in ten seconds.
Yan. Nalanting na.
Lubat na?
Oo, nag-warning na eh.
At dito na nga nagtatapos ang part three namin mga kalipad. Bye bye!